Sir.
Baliwag.
Baliwag, Bulacan.
Anong case natin, sir?
Ah, katatapos lang ng maganito eh.
Bakit?
Pwersa siya. Para bang namamaga, sumasakit, hindi mabaluktot. Nagsasalikod siya.
Ah, arthritis. Arthritis. Dalawa lang ano yan. Pag mga, wala, hindi naman kayo nagbabasketball.
Matagal lang, hindi.
Ano yan?
Nagwo-walking.
Kung di arthritis, baka mataas ang uric nyo. Nagpa, ano kayo? Nagpa blood chem kayo?
Okay naman yung uric ko. Wala, hindi naman tumataas.
Okay ang uric nyo. Ba't namamaga?
Ano nga, ah, lalangit-ngit muna. Kunya, nagwo-walking ka, lalangit-ngit.
Osteo, uh, osteoarthritis yan, sir.
Pag itinuloy mo siya,
Namamaga na kinab kinabukasan.
ah, pag sumakit, parang may umiipit sa gitna. Parang may umiipit na ugat. Katulad ngayon, ano eh. Pag nilalakad ko, parang may nakaipit.
Parang may nakaipit.
Oo.
Nasusubukan nyo sa hagdan, nahihirapan kayo.
Oh, sa hagdan nga sumasakit to pag madalas sa hagdan umaakyat.
Sige, sige, higa kayo dyan.
Gumagano.
Doon talaga ang basihan eh, pagka tuhod, ihakbang nyo sa hagdan, pataas o pababa, parang mahina.
Oo.
Ah, alam na, sira. Ano nangyari rito, sir?
Doon.
Disgrasya to? Hindi ito nakakapek dyan.
Ito, nung araw na tuhod.
Kinain yung ano ah. Ito, ito to.
Hindi, ito yan. Ibang disgrasya yan.
Diba?
Tanggal ang laman yan eh. Nakakawit ng ano, ng tricycle. May time ako dati na pag natutulog ako, pag tagilid ko, biglang i-ekis siyang ganun. Tapos mababaliktad ako, babalik naman siya uli. Ganun.
Ah, lumi- kusang lumilihis.
Oo, lumilihis. Dati, pero ngayon hindi naman na kaya yan naman ang nangyari. Parang sa hagdan siya, nasisira siya. Pag pabalik-balik ka na.
Osteo to.
Ano, la, la, salamat na siya.
Osteoarthritis.
Nipis na yung ano.
Kaya pag uh, gusto mong malaman yung ano mo, manood ka lang ng ano. Manood ka ng knee anatomy ng tuhod. Yan.
Na,
Para malaman mo kung ano yung mga pyesa na pupudpud pag may osteoarthritis. Kasi pag yung impact nyo, yung bigat mo, bigat natin, dumidiin dun sa mga, siyempre mayroong ligament sa gitna yan, eh, yung A C L tsaka P C L.
bigat. Yun ang naiipit na.
Possible, wala namang ibang iipitin sa gitna yan eh. Pag pudpud na yung meniscus mo. Pag pudpud na yung meniscus mo, pagka nagkaroon kasi ng mga spar yun, ayun, kukuskus-kus yun, lalagutok-lagutok.
Sa hagdan lang siya malakas ma, ano, masira.
Sexy.
Ayaw niyo kasi suotin sa inyo eh.
Relax lang ha. Yun, thank you. Yun, thank you. Gusto ko hindi lumalaban. Sakto lang. Saktong sakto yung ano.
Paano yan, master? Ano ba yan? Yung inaalaga pa ba ng hilot yan? O patitingnan na yung ano, kung pudpud na.
Kung, kung curious kayong malaman, siyempre, eh, kailangan ka to.
Nagda-dry kaya ito mo.
Pinaka the best ito, M R I.
M R I.
Yun talaga, detalyado yun, lahat yun. Ligaments, cartilage, mga tendons mo dyan. Kung gusto mo.
Ano yun?
Kaso medyo may kamahalan nga lang.
Ano yun? Ano yung overuse na?
Ayun, tendonitis. Lalabas yan. Pero subukan mo muna ano. Na-align eh. Check mo muna natin.
Hindi na nga ako tumatakbo, walking na lang. Pag nga napepwersa na gano'n.
Pagka ano, kung gusto mong magbalik sa mga jogging-jogging, haplosan mo muna itong tuhod mo.
Na, mamassage mo na.
Before ka mag-ano. Oo. Baka sign of aging to eh.
Magkano ito?
Pwede.
Kasi hindi ka naman napipilay eh. Hindi ka naman nagtatatalunan na.
Oo, kasi hindi pa ako sinama.
three hundred sa labas eh.
Pero nung natuhod nga yan, yun, may, pagtagilid ko,
Sa one sixty-eight.
Eh, naka-discount ka pa kasi marami.
lumili siya gano'n. Pero nawala naman yun, buhat ng lumakas na uli
Pag marami naka-discount.
Pag anim,
sa walking, nawala na siya.
Anim.
two thirty. two twenty.
Anim binili mo.
Malalaman natin mamaya ngayon sa hagdan.
Tatlo lang.
Hindi mag-iipon kasama ko.
Kung nagbago na.
Sunod na nga, balik tayo dun.
Ayun na.
Get a shot of you summoning the lightning.
Wala yung mga zipper. May zipper yung
Nakakatulong din yung mga panglagay sa tuhod, ano, para mga suporta.
Meron, di naman ako nag-ikot. Saglit lang yun. Gumanon lang kami. Kasi nga gabi na.
Oo. Oh. Yung may butas.
Oo.
Huwag yung pirat. Kasi pag pirat nakaganyan,
Sarado. Ah, mas lalong ano. Kailangan may butas dito.
lalo sasakit. Oo, oh, yung may ano.
Para nai
Kasi ito mahalaga ang ano nito.
gumag gumagalaw ng tama.
Oo, mahalaga ang tungkulin nitong ano. Kasi pag yan palagi nakaganyan, binat dito, urong yun dito, yung tinatawag na tendon.
Protector. Hindi naglalaro.
Kaya, kung mapapansin mo, may butas yung mga ano.
Iko ito agad dito.
Tigasan mo to, sir. Sipa mo. Isa pa. Okay, kabila. Tigasan mo yung ano, tigasan mo yung pataas. Yan.
Ito may ano eh.
Pag ganun, pag ganun. Pati, pa, pasipa pag ganun. Yan, isa pa. Okay, pahinga.
Stigo.
Hindi.
Ang dumi ng gawa, ano.
Hmm. Sige nga, tayo ka, sir.
Label yun eh.
Check natin sa hagdan.
Lalo madumi.
Check mo yung hagdan. Para sundan mo sa hagdan. Pag may sakit pa, balik ka rito. Tingnan ulit natin.
Excited.
Oo. Ano?
Konti na lang pagdiin.
Ha?
Pagpadiin siya.
Meron pa?
Konti, konti.
Konti na lang?
Ah, nabawasan. Baka sa pagkaipit lang.
Saan banda? Itong kaliwa? Higa ka ulit. Konti na lang? Oo, oo, ano?
Na, nabawasan siya.
Anong...
Hindi katulad kanina na
Hindi katulad kanina.
pabaluktot at pabagsak ay masakit. Eh ngayon eh, yung pagbagsak ko na lang na gano'n, medyo may kirot ng konti.
Dito.
Ayan. May na.
So, okay natin yung kapangyarihan ni Hammurabi. Hmm, testing ulit. No.
Nabawasan na, nabawasan na siya.
Nabawasan na.
Baka yung pagka
Kapag napahinga ng ano, ibang-iba na.
oh, hindi katulad kanina na pabaluktot at pababa eh, masakit.
Ngayon sir, ang gagawin natin sir, kunyari pag may malling kayo, kunyari pupunta kayong mall, haplos-haplos na nyo na, baka ano lang yan, baka tendonitis lang yan. Napap, ang tendonitis, kaya yan sa mga ano.
Ointment, gano'n.
Oo, kaya yan. Kahit di na kayo uminom ng mga ano, or di nyo na pa-opera or what.
Magmamassage lang palagi.
Oo, massage lang, tapos magmumall kayo. Obserbahan nyo yung mga ganun.